Morning, good afternoon, or good evening everyone. This is Apo Atman Agama at nandito ako ngayon sa San Ramon, California. Ito yung first day, technically first day ng aking stay dito sa California dahil kagabi ay ang unang gabi dahil dumating tayo mga bandang alas otso ng gabi sa San Francisco Airport. At ngayon ay nandito ako sa kwarto at yan, magulo kaagad. Pero inaayos na natin yung ating mga learning materials <clears throat> na gagamitin sa ating Hilot training on August two to August two hanggang August eighteen. So yun nga, no, uh, to start with our vlog for, for our video today, um, hindi pa ako nakakatulog ng maayos although nagising tayo ng three thirty, no? Um, nakatulog tayo ng twelve midnight and then nagising tayo ng three thirty A M At from three thirty A M is pabalik-balik ako sa kama, no? At nag-a-acclim-, nag-a-acclimatize pa tayo at siguro we are dealing with the jet lag and I have to be attuned to the cycle of this place na, um, para sa susunod, no? Parang hindi na tayo mahirapan ng tulog. So ngayon, wala tayong masyadong ginagawa, but then, ang tanging gawain natin is mag-ayos muna ng mga gamit natin, uh, mga learning materials. Although matagal-tagal pa rin to, but then there are so many works to do, no? At gusto ko makita ang neighborhood dito. Nakakalabas-labas na rin naman tayo, pero medyo malamig ang panahon. So tingnan natin kung ano pa mangyayari sa araw na to. For now, tatapusin ko lang yung schedule natin. And natutuwa ako dahil kasi magkakaroon tayo ng guest trainer, no? Um, mga unang graduate natin from California. Ito si Verma Sapanta. And also, may nag-invite din sa atin si Walter uh, Santos na magkaroon ng dinner. So tingnan po natin kung kailan magiging available tayo. Although available ako ngayon, but uh, hindi ko, I'm not sure, no? I'm not familiar with this place kaya hindi ako maaari makapag-decide na yes or no or yes that I could come. But then, kung pwede nyo akong sunduin dito, much better. So, hanggang dito na lang muna. Tingnan natin kung ano magaganap maya-maya. Yan, at ito ang official first day ko dito sa California, sa San Ramon, sa bahay ni Sister Maria. At nandito ako sa kanyang garden. Oras natin ay alas otso na ng gabi. So, it's nighttime already here in California, pero kung makikita nyo, maliwanag na maliwanag pa rin, no?
At ang temperature natin, parang kung ano yung madaling araw malamig, halos buong maghapon ay sobrang lamig. At wala tayong ginawa kundi nag-stay at nagtutulog lang tayo ngayong araw. At nakatulog ako mga alas dos kasi doon lumabas yung araw. After lunch, lumabas yung araw. Mainit-init, it's warm. So, inantok ako, nakatulog ako. At ginising na lang <laughs> ako ni Sister Maria by six p m. At yun nga, ito, alas otso na ng gabi, gabi na, padilim, pero maliwanag pa din. So ito lang siguro yung nangyari sa akin sa buong araw. Hindi ako nakatulog, gawa nga ng jet lag, pero sinisikap natin na ngayong araw na to, para kinabukasan ay makatulog na tayo at maging normal na ang ating sistema ng katawan out of jet lag. Siguro hanggang dito na lamang muna. Hanggang bukas, bye! Oras natin ay nine eighteen na ng gabi. At ito, kung kanina, kaninang alas otso, pinakita ko sa inyo na maliwanag pa. Ngayong alas nuwebe, sumapit na ang dilim. So ito yung panahon ngayon dahil kasi summer season pa rin. Gayun pa man, kahit summer season dito, eh malamig siya, no? At parang nagsisimula pa lang yung araw natin. Alam ko, pagdating dyan sa Pilipinas, ay tanghali na or mga alas dos na rin ng hapon. Pero ang buhay natin ngayon dito, ito, sa Amerika, <laughs> malamig. Pero we are hoping na sana by Monday ay uminit na siya at maging magbalik na sa normal. Hanggang dito na lang talaga siguro ang aking vlog for today. At tingnan natin kung bukas meron tayong activity. Pero kasi ngayon, nagko-computer job tayo, nag, uh, nagta-type tayo ng mga names or nagli-list tayo ng mga activities na ating gagawin sa mga susunod na araw. So hanggang dito lang. See you on our next vlog.